Ito, magandang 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 hapon. Ito, may gagawin po tayo ngayon na isang blender na ito. Ayan ko anong diferensya. Basta hindi raw maandar. Ngayon, titestingin natin pare-parehas muna. Pangalawang blender na itong ginawa ko. Yung una ko, silver. Silver na blender. Ito ngayon, black. Okay, titignan natin kung ano ang diferensya nito. Buksan po natin muna. Alam niyo, hindi naman ako talaga ma- marunong gumawa ng ganito eh. Kaso, eh, ano naman, napag-aaralan naman to. Kumbaga, pinag-aaralan ko lang. Uh, ilang, bas, ilang beses na rin kasi po gumawa ng ganito. Uh, nagagawa ko naman ako. Kasi ang trabaho ko lang po kasi rito, electrician lang po ako. Pag nag-tiyempo natin, nagawa natin, maganda. Pag di natin nagawa, <laughs> hindi maganda yun. Pero karamihan naman nung nagagawa ko, naayos ko naman. Yung silver, ang naging diferensya ng silver, yung pinaka-carbon niya. Ito, ewan ko kung ano to. Mga ano na to eh. Kasi ito, taon-taon nagpapalitan kami ng mga blender dito eh. Siguro ito gusto nila maayos para may nila.
Diferensya. Oh, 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 oh. Iwan natin kung anong ano. Ito, nabuksan ko to. Uh, tinesting ko muna ito sa may ano, sa pinaka fuse niyang ganito. Yan, yan. Kita niyo fuse. Yung fuse niya, uh, may sira na. Ayan po yung pinaka fuse niya. Yan, tumutunog. Itong isa, ayaw tumunog. Kaya pinagpalit ko yung pinaka-fuse niya. Kinuha ko yung fuse po nitong isang plug. Yung pinaka-fuse niya, kinuha ko, pinagpalit ko rito. Kasi itong isang to, yan o, kikita nyo ha. Ito kasi isang fuse na to, yan, pakikita ko sa inyo, tetestingin natin ha. Makikita nyo. Tetestingin natin. Yan, tingnan nyo, tutunog to ha. Ito ngayon hindi oh. Yan, wala, walang katunog-tunog. Ibig sabihin, sira itong fuse na to. Ngayon, papalitan natin ito isang fuse na to. Ito, ito isang fuse na tetestingin natin. Ayun, umaandar na. Uh, ang naging diferensya po lang nito, itong blender na to, yung pinaka-fuse niya. I-testingin po natin ulit ha. On. Yan, oh. Pakita ko sa inyo. Yan, nakita nyo. Yan, oh, gumana. Yan, oh, ayan. Oh. Titestingin natin, ha. Oh.
Ayan. Ayan, nakagawa na naman tayo ng isang ano. Kaya kailangan po kasi sa mga idol, kailangan po talaga meron tayong ganitong mga tester. Clamp tester, um, uh, manual, analog tester. Basta may tester po tayo na gamit, madali po natin na titrace ang diferensya nito ano. Sa totoo lang po talaga inaamin ko po, hindi po ako talaga gumagawa ng ganitong mga machine. Ang trabaho ko lang talaga po, electrician lang ako. Eh kaso, eh, may tiwala sila sa akin na ipagawa sa akin to, kaya ginagawa ko. Ngayon, nagawa ko naman, naging maayos na. Yan, nakikita nyo naman, no? Ayos na. Wala na akong ano, diferensya. Ngayon, ibabalik na po natin ang ating mga babalik po natin yung ano niya ito, yung mga tornilyo niya. Balik po natin mga tornilyo niya. Yan, nakachamba na naman tayo ng ating trabaho. <laughs> Nakachamba na naman tayo ng trabaho natin. Alam mo, yan lang talaga, mahilig, mahilig lang kasi ako sa kalikot. Mga ngalikot lang ako ng mga ganito. Na kumbaga, malaking bagay rin po kasi sa akin ang mga natututunan kong ganito. Natututo ko sa ganito sa paggawa. Malaking bagay po sa akin to. Malaking bagay po sa akin na natututo ko sa ganito kasi uh, uh, eh, malay mo sa Pilipinas makagawa tayong ganito. Mas maganda. Tulad kung may edad ako, may edad na ako, pwede na ako gumagawa ng ganito. Diba?
Kasi itong isang blender na to, itong isang blender na yan, yan, itong silver. Ano to, ang diferensya po nito, uh, carbon. Carbon po sira nito. Kaya bukas ko na gagawin yan. Pabibili muna po ako ng carbon. Ngayon, di-deliver ko na uli sa kitchen to. <laughs> Oh, sige. O, sige po, hanggang dito na lang po aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa aking mga video ay aking pong pinasasalamatan nyo. Ito po, hanggang dito na lang po. Hanggang bye-bye sa inyo lahat. <laughs>